Kahapon ka pa umalis ah. Ngayon ka lang nakauwi. Di ba sabi ko sa'yo, uuwi ka ng maaga?
Oo nga.
Oh, anong ginawa mo?
Oh, anong oras na ba?
Alas siyete na ng umaga.
Oh, maaga pa naman ah. Alas siyete pa lang.
Oo, alas siyete pa lang. Pero bakit hindi ka umuwi kahapon?
Wala ka naman sinabi sa akin na araw-araw pala ako uuwi. Sabi mo sa akin maaga. Eh, alas siyete pa lang oh.
May milagro ka na namang ginawa, ano?
Alam mo, hindi kita maintindihan eh. Pinapauwi mo ako ng maaga. Tapos pag umuwi ako ng maaga, nagagalit ka. Tapos minsan pinapalayas mo ako. Tapos nagagalit ka pag hindi ako nakauwi. May pinapalayas ba na umuwi?
Alam mo, ako yung naninita sa'yo. Pero parang ako pa may kasalanan eh. Kahit na na-corner ka na, nakakalusot ka pa. Lagi ka na lang may katwiran.
Wala naman talaga akong kasalanan eh. Wala naman talaga akong ginawa.
Akala mo hindi kita sinundan, ha? Nakita kita hila-hila ka ng babae papasok sa hotel. Ito ang picture, oh. Paano ka ngayon makakalusot?
Dapat nilapitan mo kami. Sinita mo dapat yung babae. Babae yung nagluloko dyan eh. Kita mo ako hila-hila ng babae. Ako yung biktima niya dyan. Nakakaawa nga ako dyan eh. Andun ka pala. Bakit hindi mo ako tinulungan? Grabe ka. Wala ka man lang puso.
Ah, ganun ba? Sorry talaga ha. Bati na tayo.
Sabi ko naman sa'yo eh. Biktima lang ako at pipilit lang ako.
Ito oh, may isang picture pa akong ipapakita.
Hmm.
Ito, nakapatong ka na dyan. At ang laki ng ngiti mo. Mukhang hindi ka naman pinipilit dyan. Hindi ka rin biktima. Kasi ikaw yung tumatrabaho.
Ah, kasi yan, ah, ano kasi? Ah,
Ano?
ano, ano kasi niya yung... Sorry ha, hindi na mauulit. Sorry.
Akala mo ha?
Hindi na mauulit.